Ha?
Ay! Oy, dandan, oy.
Ha? Uy ba?
Ganyan ka lang, tay, ha? O, ha?
Baka may sugat. Baka may sugat.
Baka may sugat siya dito.
Para hindi ka lamigin.
Tay, kainin mo yan, tay.
Kain ka.
Na, para hindi ka lamigin. Ano ba nangyari sa'yo? Nangangatog ka. O, mukhang iniwan lang po to dito, oh. At malinis pa yung kanyang jacket. Dito po siya sa may bandang ano, Rural Bank, sa may Yamaha, sa may Katero.
Oh. Kain.
Kainin mo na yung tatay.
Pagkain.
Bakit ayaw mo?
Ha? Ayan, ang init pa. Ha? Labag ka dito. Ha?
Parang ano, may sakit siya, John.
Tagasan ka? Tagasan ka? Tagasan ka?
Kawawa naman.
Ha?
Mukhang may sakit. May ano na rin siya, may dumi na rin, short.
Meron. Ito ah.
Kain na yung biskwit.
Tubig.
O tubig. Kain na, tatay. Ano, inom ka tubig.
Ah. Tubig. Ito na. Tubig.
Ay, ano niya, alam niya. Kakapa-kapa siya. Nangangatog siya.
Ayaw niya.
Ayun o, ayun o.
Oh. Ha? Pagkain oh.
Ha? Nilalamig?
Kaya? Kaya tumayo? Mahina na siya.
Ha?
Mahina na.
Mahina na nga, nangangatog oh.
Ito.
Oh.
Ayaw.
Ba't ayaw mo, tatay? Ah, taga saan ka ba?
Kapag lagi nagsalita.
Ba't nangangatog yan, John? Ha?
Wala.
Nangangatog siya oh. Nilalamig yata.
Wala. Lalamig ka? Magsalita ka para matulungan ka namin. Ha?
Oo, taga saan ka ba, tay? Taga saan ka? Nangangatog oh.
Magsalita eh.
Ay, June, kanina daw, sinubuan daw yan. Oo, try mo subuan. Huwag lang yung mainit ha. Sinubuan lang daw yung kanina nila kasi hindi daw nakakain.
Kaya. Kain ka. Oh. Ayaw nga eh. Busog ka? Para mainitan yung sikmura mo.
Kawawa naman po. Baka sakaling maano nyo yung ano niya, kamag-anak. Pa-share naman po ng video na to. Nilalamig na siya. Nilalamig. Tanungin mo kung gusto niya sumama.
Sama ka? Gusto mo sumama? Ha?
Gusto mo sumama sa amin? Ha?
Sama ka, tay?
Ayaw ko. Ayaw ko.
Ayaw ko. Sabi niyo, oo.
Ano ba? Sama ka ba hindi? Gusto mo sumama? Ha?
Tay, sama ka, tay.
Sama ka sa amin?
Sama mo? Para, ano ka, tay, matulungan ka namin.
Sama ka sa amin para matulungan ka namin.
Kawawa naman si tatay.
Ha?
Baka po kilala niyo po ito si tatay, kawawa naman.
Kaya mo tumayo? Tayo sa bahay.
Sige nga, Jun, testing mo nga, patayuin mo nga, Jun.
Tayo ka dali. Halika, sama ka sa amin. Halika, tayo ka.
Tayo, tay. Testing, tayo.
Tayo ka.
Kung nakakalakad. Dandahan.
Ha? Sama ka? Tayo eh.
Kawawa naman siya dito.
Sige.
Ayan.
Halika, hawakan kita.
Hawakan kayo, hawakan.
Ayan. Punta tayo dun oh. Sakay tayo sa van.
Oo, sakay tayo.
Sakay tayo, punta tayo sa bahay.
Oo, para hindi kayo lamigin dito. Nilalamig kayo, tay. Mapano ka pa dito. Halika na.
Doon, may tutulugan ka.
Oo, maayos tulugan mo doon.
Doon.
Tapos hanapin natin yung pamilya mo.
Halika na.
Halika na, tatay. Nangangatog po siya eh. Gutom na gutom siguro. Oo. Ano ba yung ganyan pag nanginginig? May sakit?
Oh, parang epilepsy.
Epilepsy yung ganyan?
Katulad ni tatay yung ano.
Ayan oh. Tingnan mo, nalakas yung ano niyo. Nalakas yung panginginig niya.
May sakit ka ba? Ha? Ano nararamdaman mo? Ha? Gusto mo ba sumama sa amin?
Kawawa naman.
Para matulungan ka namin.
Oo, sama ka na, tay. Halika na.
Ayaw niya.
Ayaw niya. Bakit? Ba't ayaw mo, tatay? Saan ba ang pamilya mo?
Nasaan, saan ba pamilya mo?
Ha?
Ha? Saan pamilya mo?
Nasalita siya?
Ayaw magsalita eh.
Tay, halika, tay. Try niyo uli.
Halika na.
Baka sumama.
Halika na. Sama ka sa amin.
Na.
Ha? Halika na.
Tara, tara.
Sama ka.
Tatay, para mabihisan, maligo.
Tara. Tayo ka.
Oo.
Doon tayo. May matutulugan ka doon.
Di mo, nakakalakad?
Nakakalakad ka?
Sa likod ng ano.
Paakbangin mo nga.
Tayo, lakad.
Bagay.
Ay, mahina na siya. Mahina na siya.
Kaya nga.
Paano yung ano? Kawawa naman, kasama natin. Ah.
Kuya mo sa ano.
Nyor, paano mo nga Jem yung ano? Kawawa naman to, Nyor. Tingnan mo naman, oh.
Sama mo.
Kawawa ang matanda.
Huwag mo na natin kayo.
Tsaka nangangatog siya eh.
Hindi.
Nangangatog. Palakarin nyo na. Yun.
Halika na.
Hindi ka na tay. O, ganyan siya maglakad. Maano nga po.
Tama ka sa akin. Sige, lakad mo.
Mahina siya talaga maglakad na. O.
Sige, yan, taas.
Sige, akbang mo tayo, akbang.
Diba?
Ah.
Mahina na nga. Kawawa naman yung matanda.
Sige, dito ako. Alalayan kita. Hindi ka
Bang, bang.
Di naman natin pwede iiwan yan. Kawawa naman.
Sige, doon tayo.
Baka matumba.
Sabay tayo doon.
Tayo, tayo, tara, tara.
Halika na, tatay. Paupuin mo lang siya dyan. Ano na lang, linisan na lang mamaya yung ano. May dumi kasi yung puwet niya. Linisan na lang yung sakyan mamaya. Kawawa naman. Ano nyo lang. Ayusin nyo lang yung ano. Yan, akyat ka, Jun.
Ayusin nyo nga sa akin.
Ha?
Ha?
Hoy, dandan. Oy.
Uy, wag.
Aray daw.
Halika.
Na ano siya, nasasaktan, dandan.
Wag.
Oh.
Halika. Atras.
Tay, upo lang tayo, upo.
Nasasaktan siya.
Upo dito tayo.
Dito. Andito ko sa likod mo.
Atras tay, atras.
Atras.
Tras, tras.
Buhatin mo na siya Jun dito, Jun. Yan.
Oh.
Yan, at ano natin.
Eh,
Kawawa naman eh. Yan, ganyan ka lang tay ha. O, eh, ano mo yung ano, em.
Paa mo, paa, paa. Tay, yung paa tayo. Ano mo yung paa?
Doon na lang yan sa loob nyo. Baka matapunan siya.
Ito yung paa mo.
Kawawa naman kasi si tatay, hindi po namin kaya na iwan to dito eh. Kaya kahit ayaw niya kanina, pinabuhat ko, pinatayo. No? Kasi nangangatog siya. Baka, ha?
Parang may ano siya sa ano, baka may sugat, may sugat.
Baka may sugat siya dito, sa ganto niya.
Hindi na magalaw ito eh.
Kawawa naman. Sige na, em. Para, maipit yung paa, maipit yung paa. Tayo yung paa mo, tay. Ano mo? Maipit ka.
Baba niyo na.
Sige na, baba mo na. Yan po, ano, sumama si tatay. Sinama natin, kawawa naman eh. Ay, mahanap natin man yung pamilya niya. Sige na po.
Oo.
Biyahe po tayo pa, ano, papunta sa bahay. Kawawa naman yung matanda.
Diyan ka na, hindi ka sasaktan yan.
Oo, hindi yan mananakit. Mahina na nga si tatay eh.
Ikaw naman.
At maano natin, mahanap yung pamilya niya.
Sa ayaw sa gusto mo, diyan ka na.
Ayan, at ano po namin, mga kababayan, ano, sinama namin si tatay.
<laughs> Diyan.
Li, tingnan, tingnan mo si tatay, ha?
Hindi.
Ha?
Apa.
Nandiyan sa likod, tingnan, tingnan mo. Baka maumpog. Ha?
Iwanan ni Jun, baka matumba to Jun eh.
Hindi yan.
Oo.
Doon ka na lang, di akin na yan. Hawakan ko. Alalayan mo si tatay.
Sige. Hindi, hindi yan matumba.
Hindi yan, marunong yan.
Na may ano, may sandalan doon eh.
Ang bigat ng ano, ang bigat ng katawan niya.
Ano siya?
Naman doon eh.
Nangangatog. Ayan po at subukan po natin na matulungan si tatay, ano. Kawawa naman kasi yung lagay niya doon, nangangatog siya. Para pong iniwan lang to doon kasi malinis pa yung jacket niya eh.
Hindi, pinasuot yun nung ano.
Ha?
Pinasuot ng mga empleyado ng Yamaha.
Pinasot daw yon?
Oo, binigyan niya ng damit. Jacket.
Salamat po sa mga ano. Ah, yung nilive kanina.
Oo.
Salamat po sa mga empleyado ng Yamaha, ano. At pinagmalasakitan si tatay. Pinakain, tapos inanon po ng damit. And thank you so much po at update po namin kayo.
Uy!
Yan, nandito na po kami at ano, yan na si tatay.
Usog, usog. Kaya. Sige.
Linisan.
Sige, usog. Pakuha nga ako upuan dyan, palagay ako upuan. Upuan.
Ano?
Sige.
Yeah.
Sige. Takbang mo pa ganun yung paa mo. Bitaw, bitaw, bitaw. Hindi kita bitawan mo. Bitaw, bitaw.
Baka maano.
Bitawan mo to.
Tay.
Bitaw, bitaw. Bitawan mo.
Tay, bitaw tay.
Bitaw ka tay at bababa ka.
Baba tayo, baba, baba. Gilay mo.
Hindi mawawala na tayo.
Paupuin mo dito.
Papasok na natin.
May upuan na dito.
Ay, bumitaw.
Baka naglalak yung kamay niya pag nakakahawak.
Wait lang.
Uy, dandahan, dandahan, dandahan.
May upuan dyan. Wala lang. Yan, naglalakad yan.
Oo.
Naglalakad yan. Kaya niyang umakbang.
Ayan na, tay. Lakad. Dahan-dahan, tay. Sige, sige.
O, doon nyo, doon si tatay, paupuin niyo muna.
Upo ka lang doon, tay.
Lilinisan, ang dumi-dumi niya na, oh.
Doon tayo, ayun, oh. Upo ang puti.
Yan, upo ka tayo, upo. Yan, at lilinisan po si tatay para maibalik po agad sa pamilya, no?
Yan.
At sa mahanap natin agad yung pamilya niya.
Tay.
Upo dyan, upo dyan.
Upo na tay.
Yan, yan, yan.
Upo ka tatay, upo.
Upo na po.
Upo ka lang muna, upo.
Ayan, yan, ah.
Upo.
Huwag na tay.
Tay, upo na.
Yan. Ayan na, umupo na. Yan.
Ayan, alalay, hawak.
Yan po at papaliguan po ano, para malinis siya.
Ah. Magpainit kay tubig. Bubukas nga, Crush. Ha, papalitan natin.
Oo, yung short lang.
Para mamaya, pagka ano, i-ano ko sa, hindi na maliligo kasi nilalamig ka.
Hindi na siya liliguin muna kasi malamig. Oo, nangangatog. Short lang, hugasan lang
Short lang.
Short lang tay.
yung puwet.
Naririnig mo ako? Naririnig mo ako? Ha? Palitan lang natin tong short mo, ha?
Oo, papalitan lang tay. Ayan po, at update na lang po uli namin kayo pag okay na si tatay.
Okay?
Ano?
Babanlawan lang yung pambaba mo tay para hindi ano.
Oo, banlawan lang.
Iangat lang to para hindi mabasa.
Yan, angat lang yan.
Ganyan lang, ha?
Yan, yan, ganyan lang.
Ganyan lang.
Oo. Ayan po ano, at di na tayo magbibideo kasi ano, hubarin shirt ni tatay para malinisan siya tapos mapalitan ng bagong shirt.
Let mag-init.
Ayan, update po namin kayo mamaya pag okay na si tatay. Ano, thank you so much po.
Pare mo. Ang laki yan.